Muli po, nandito po muli tayo sa panibagong video para mag-attract ng ating minamanifest na sublimation o subliminal music.
Ang musika po nito ay may orasyon sa tulong na rin po ng mga Love Tarot card. Ina-attract po natin na mangyari yung ating minamanifest. Ang mga Love Tarot card po na ito ang nagbabasa o sinasabi kung ano ang mangyayari sa ating minamanifest. Kung ito po ba ay matutupad, mangyayari, o kaya naman merong mga taong humahadlang. Malalaman po natin ito sa mga Love Tarot card. Disclaimer lamang po, ang ginagawa po natin ay para makatulong sa mga ma- magkarelasyon at may problema sa kanilang person. Wala pong hangad na masama ang channel na ito, kundi masaayos pa ang pinagdaraanan ng isang relasyon. Pipili po tayo ng tatlong Love Tarot card. At sa una pong Love Tarot card, makikita po natin ang isang larawan na magkasintahan, ang babae yung nasa baba at ang lalaki yung nandun sa itaas. Ang ibig sabihin po nito, yung minamanifest po ng tarot card na mangyari yung ating sublimation ngayon, na mababaliw siya kapag hindi ka nakausap sa kakaisip sa'yo. At sa pangalawang Love Tarot card naman po, makikita po natin ang larawan ng, ng isang tao na may dalawang ulo. Ang ibig sabihin po nito, nagdadalawang isip po na mangyari. Parang nagdadalawang isip po. Ibig sabihin, yung hinahangad po nating manifestation ngayon, parang merong humahadlang, kaya nagkakaroon ng pangalawa o dalawang pag-iisip. At sa ikatlong Love Tarot card, makikita po natin na matagumpay na ma-attract ng ating Love Tarot card ang ating minamanifest sa video ito. Ayan po, magkasama po ang magkarelasyon at ang kanyang person ay nakayakap sa kanyang meaning po nito, ibig sabihin po nito, matutupad yung ating minamanifest sa video ito. Kagaya lamang po ng lagi kong sinasabi, kailangan lagi po tayong bukal sa loob natin at taimtim na humihiling na matutupad, mangyayari ang ating minimithi. Patugtugin niyo po ng paulit-ulit ang ating video at, sa, at hilingin, humiling na matutupad yung inyong gustong mangyari sa person ninyo at sa nangyayari sa inyong relasyon na maging, na maging mapaayos pa ito, mas maging maayos pa ito. Kung kayo man po ay hihingi ng tulong sa ating mga Love Tarot card, taimtim nyo lang pong sabihin ito sa ating video para matupad ito. At kailangan po hindi po ninyo kinukontra at huwag rin po kayo magsasabi ng salitang sana. Bad effect po yun o malas po yun. Kailangan po sabihin ninyo, I claim it, matutupad, mangyayari, matutupad.
Yun lamang po. At kung di pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe po kayo para lagi po kayong updated sa mga bagong upload sa ating channel. At kung meron man po kayong mga request o gustong ipamanifest sa ating mga love tarot card, sa ating tarot reading, love tarot reading, i-comment nyo lang po yan sa comment section para igawan po natin ng video. Yan po ay libre lamang o free. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta.